Hi guys, kain tayo. Nakikiulam lang, ampalaya yung ulam namin. <coughs> Nubo. Naubo ako sa lamig ng panahon. Tapos balak pa ng mga friend ko mag-camping. Na-try mo na ba mag-camping?
Hindi pa.
Hindi ka nakasama sa amin before, no?
Hindi.
Nung nandun pa sila Ate Feli sa inyo nakatira. Ay, sa amin pala.
Tsaka hindi naman tayo pwedeng magsama, di ba?
Ang plano nga namin, Saturday night. Pero wala pang ano, wala pang date, wala pang petsa.
Tapos,
Kung kailan. Diyos ko, mga kasama, mga paminta. Eh, pangit rin naman mag-ano ngayon, mag-camping kasi walang alak. Pero na kung
Pinakita sa akin ni LJ kagabi yung mga ano, yung mga nahuli sa picture.
paano siya nagkaroon?
Pinasa sa kanila.
Hindi ko ba pinakita sa'yo?
Pinakita mo yata. Kasi si LJ pinakita niya sa akin kagabi.
Nung nahuli pa lang friend namin si Ivana,
Mm.
mostly na nahuli sa mga friend ko, mga cross-dresser.
Oo ah. Di ka naman.
Cross-dresser, tapos yung dalawa, yung isa, wala pang papel.
Ah.
Inaayos pa daw sabi niya, inaayos pa ng company niya.
Oo.
Tapos nung tinawagan ng mga alagad ng batas yung company, dininay siya. Tapos yung isa naman, may sariling visa.
Oo.
Kaso, nung tinanong siya kung anong trabaho niya, hindi niya masabi kung anong trabaho niya. Eh, nakadamit yung pambabae.
Kaya yun. No, sila.
Alam na nga kasing nanghuhuli, nagdadamit pa ng pambabae. Ang sarap tumira dito sa Dubai kung kahit mahirap ang buhay.
Ganun talaga.
Ang ganda-ganda dito sa Dubai.
Kaya nga ako, kahit sinasabi mong pwede, walang, kahit alam kong maraming baklaan dumadaan ngayon sa Abu Hail, di ba?
Mm.
Hindi pa rin ako kumukumpiyansa kasi titiisin ko muna hanggang matapos ang Ramadan.
Mm.
Total winter naman eh.
Ubusin mo na yan, ayaw.
Nakaya ko nga dati na tag-init talaga. Naalala mo yung pag dumarating ako dito, pawis na pawis ako.
Yo. Ang iniisip ko niyan pag tag-init, no? Maano na naman.
Ngayon talaga ako kasi nga, nag-iingat ako.
Ubusin mo na yan, ayoko na.
Hmm?
Ubusin mo na yan, ayoko na.
Nag-iingat ako.
Oo, ang ingat-ingat. Oh. Yung mga iba naman kasing bading, grabe naman magsusok na.
So, hindi natin alam ang panahon dahil.
Mm.
Oh. Okay naman na umuwi tayo eh. Yung hindi lang ganun, sa ganung paraan, di ba?
Oo. Tsaka nakakahiya.
Mm-mm.
Yung nahuli ka.
Hindi naman sa nakakahiya. Kumbaga, hindi naman natin ginusto. Eh, ganito na tayo eh.
Mm. Mas maganda yung umuwi ka talaga na pinlano mo talaga.
Mm-mm. Yung umuwi ka na, dala mo yung lahat ng gamit mo. Yung okay ka na. Hindi kasi kaya mo na. Yung umuwi ka na, luhaan ka na, talunan ka.
Oo.
Kasi umuwi ka ng gano'n, talunan ka.
Mm.
Wala ka pang pera. Mm.
Pero huwag ka na magtira niyan, matatapon sa bag ko.
Hmm?
Matatapon sa bag ko, huwag ka na magtira.
Yan.
Kaya ako bumili akong ganyan, oh. Keeper.
Oh.
Paunanan ay yung bag. Kahit na
Wala kasi ako makita sa ukay-ukay na ganyan na maganda eh.
9 lang yan, madam.
Ha?
9.
Saan?
Sa ano, sa Alcabaye.
Ah, Alkabayel.
Hindi dito sa ano ha. Sa atin. Doon sa ano, Murakabat.
Ano siya?
Doon kasi ako, nung Tuesday, di ba, pumunta ko doon. Kina Mark, nag-ano ko, nag-taxi.
Okay, sa nagpa-plastic yung ay paper bag yung ginagamit mo.
Ha?
Kaya sa paper bag yung ginagamit mo.
Mm-mm.
Maganda yan.
Kasi paper bag parang, basta kaya ang paper bag dalhin kasi.
Ayan, ano mo na. May ano ba sa loob yan? Ah, meron siya. Kahit matapon.
Hindi na ano, feeling ko ha, hindi sa madaling mapanis ang pagkain dyan.
Hindi talaga meron, hindi talaga mapapanis.
Kaya pala yung pansit, hindi na panis.
Mainit yan eh.
Hindi kaya yung pansit, hindi na, madam, hindi ko naman ininit yung pansit nung ano.
Mm. Mm.
Gabi namin, gabi niluto ni Mark yun.
Eh, supporter niya kasi yan, oh.
Gabi niluto ni Mark, tapos nagbaon ako. Pag-uwi ko nun. Tapos nilagay ko sa ref. Hindi ko na ininit kinabukasan yun.
Tapos may foam pa sa loob niyan. Yung plastic na yan, may foam siya sa loob.
Tapos nung, di ba may sobra tayo nun.
Mm.
Nauwi ko siya. Di ba panis? Kinain ko.
O, hindi mapapanis talaga.
Maganda tag 9 lang. Pero,
Yung, di ba, sa atin, yung may mga cooler, ganyan. Parang ganun yan. Para hindi uminit. Yung ganito ko na naiwan dito, tinapon. Yung maliit, ewan ko sino nagtapon.
tapon.
Nabusog ako.
Sinip ko sabihin sa kilikili, si Payat, hindi pala nagtanong kung kano. Hindi na singil. Di na lang ako nag-ano.
Ba't yung siningil? Nakita ka ba?
Ha?
Nakita ka ba na ginawa mo?
Nakita niyo yung galing kami dito sa loob, oh.
Oo, ba't di ka niya tinanong? Lagay ko lang dito. Ba't tinanggal mo na yan? Wala naman dumi.
Hindi ako na magtapon. Gusto siya kumain, guys. Ako na lang.
Masarap yung ampalaya mo ngayon. May ano.
Kamatis?
Hindi, may sabaw.
Hindi na sinilagyan ko talaga, sabi ko, ay, di ba naalala mo nung...
Kasi nung nakaraan, nag-ampalaya ka rin yung tuyo eh.
Ayun, sinabi mo sa akin, naalala ko nga, sabi ko, ay sabi pala ni Sugar noon, sabi ko, lagyan ng kamatis, mas gusto niya yung may sabaw, sabi ko, kaya sinabawan ko. Sabaw ng ano yan, kamatis. Hindi ko inano ng tubig.
No, kasi nagsasabaw ang kamatis eh.
Kamatis yan, dalawang kamatis.
Nagtutubig ang kamatis kasi. Nung ano, nung kaibigan namin nagsinigang,
Ah,
10 kamatis, madam, ang lalaki.
masarap yun, kahit hindi ka na mag-ano. Kahit hindi mo nalagyan ng pang-asim yun.
Tapos alam mo yung sabaw niya, namula. Namula na dahil sa kamatis.
Oo naman.
Sabi ko, ba't pula?
Masarap.
Kamatis, durog na durog na kamatis. Wala kang nakain na kamatis, kundi ano, durog na durog.
Masarap yung gano'n. Ganun ang gusto ko, yung maraming sigang na maraming kamatis.
Yung parang niyang giniling.
Tapos yung sabaw niya, makikita mo parang may star margarine.
Thank you guys. Mag-i-end ako sa aking vlog kasi tapos na kami kumain and maghuhugas ako ng aking kutsara. Thank you. Bye-bye. I love you. Bye.